Halimbawa po, kung ano po, busy ako sa trabaho, tumawag siya, hindi ko masagot yung tawag niya, magsabi siya, may pinuntahan akong ibang lalaki, ganun po. Lalo na sa nasa trabaho po ako, tatawag siya, hindi ko masagot yung tawag niya. Tapos sasabihin na po niya nga, may pinuntahan akong ibang lalaki.
So seloso itong ex-boyfriend po ninyo, no?
Opo. Yes po. Opo.
Pero gusto kasi muna naming malaman, no? Kasi ang sabi nyo kanina, ikinakalat niya yung mga nude photographs po ninyo.
Opo. Opo. Opo.
Ang gusto muna naming malaman is, bakit siya may nude photographs po ninyo?
Hindi ko po alam, sir, kung saan niya nakukuha po yun.
So ang sinasabi niyo sa amin ngayon, patago niyang kinuha yung mga...
Opo, opo. Kasi po nakahawak ako ng cellphone po, sir, eh. Hindi ko po talaga alam po yung picture na po yun eh.
Okay, so hindi galing sa inyo yung mga litrato po na ito, hindi ka aware na kinukuhanan ka na pala.
Hindi po. Hindi po. Hindi po ako.
Eh, paano niyo po nalaman na bigla na lang palang may mga kumakalat na ganito?
Nung ano po, nung nasa duty po ako sa trabaho ko po, bigla lang na nag-chat yung ano ko, break time ko po yung 15 minutes po. Bigla nag-chat yung pamangkin ko nga, "Tita, ano bang ginagawa mo?" Kung ano bang ginagawa ko? Kasi yung account ko, dalawa kami naghawak ng dati, sir, eh.
Okay.
"Ba't ka nag-profile ng mga hubad ng larawan mo?" Kung hindi ah. Ipahiya ko ba yung sarili ko? Sabi ko ganun po, sir. Ayun po, sir, tiningnan ko yung ano po, naka-profile po, naka-my day, naka-cover photo po.
Oh my God.
Oh, so talagang pinablish niya talaga.
Opo.
Hindi lang yung sinend niya, ipiniem niya to anyone, talagang kahit sinong nasa Facebook can see it.
Hindi po. Opo, opo. Ginanon po. Opo. Pati yung ano po, yung amo ko po, buti po, chinat ko yung amo ko kaagad nga, i-block mo yung account na yan kasi magsisend daw siya.
Okay. Why would he do that, no? Ginawa ba niya yan nung wala na kayo?
Kami pa nung sir, last, opo, nung 2023 po, ginawa din niya yun, sir, pero pinaglampas ko po.
Ah, kayo pa? Teka lang, no? So hindi pala ito ang unang pagkakataon na ginawa niya ito, no?
Hindi po, 2023 po.
Eh, pero paano mo na malalaman na siya talaga yung nagpapakalat ng mga ito?
Opo. Pagtapos niya po, sir, mag-ano, sir, mag-send or may din nung picture ko po, tumawag siya sa akin, tapos tinawanan niya ako. Sabi niya, ano, sikat ka na, ganun po. Masaya ka na, ganun po.
Ah, okay. So, yung mga sinasabi niya indicates na talagang siya yung may kagagawan ng mga ito.
Opo, opo. Opo, siya po talaga.
Tapos yung mga litrato na yon, yung venue ba ng place na yon, talagang kayong dalawa lang yung mga nandoon nung araw?
Opo, kaming dalawa lang po talaga po.
Ma'am, sa totoo po, nan ma'am, yung picture na po yan, ma'am, hindi po totoo ako po, hindi po ako talaga nagpakalatan, ma'am, yung boyfriend niya po. Pero inamin ko na lang po lahat, ma'am, dahil ayaw ko ng gulo.
Sinungaling.
Inamin po yan ng Lalaki mismo doon sa asawa ng babae.
Sinungaling. Sinungaling, sinungaling.
Kahit po niyo tawagan yung asawa ng lalaki, ma'am, si Agnes Aganan Sabido, inamin po yan ng lalaki doon kay Agnes, ma'am, na siya po ang dahilan, ma'am.
So, Sir Ryan, tama po ba ang pagkakaintindi ko na itinatanggi ninyo na kayo ang nagpakalat nitong mga litratong ito?
Sir, ang totoo po talaga nan, sir, yung boyfriend niya po, yung may asawa po, yun po yung kumuha ng picture nan, sir.
Sinungaling ka. Sinungaling.
Tapos, ang sabi niya doon sa asawa ng ano, ang sabi niya doon sa asawa ng,
Sinungaling ka, hindi yan totoo. Ikaw mismo inaamin mo yan lahat.
sabi niya,
Ikaw, huwag ka madamay ng tao.
ang sir, kung,
Wala pa kami ng boyfriend ko. Ginagamit mo na yan. Ha? Ginawa mo na yan, Glenn. Ginawa mo na yan.
sir, kung pwede, sir, tawagan niyo yung number ng, may number po ako ng,
Okay. Okay, saglit lang po. Yung Ma'am Ching, para lang po malinaw, ano po ba yung picture? Sinend niyo po kay Sir Ryan or...
Hindi po. Siya talaga mismo po nagkuha yan, ma'am.
Oh, yun pala Sir Ryan, eh, galing po sa phone niyo.
Sinungaling yan, ma'am. Sinungaling yan. Sinungaling yan. May ebidensya na lahat. May ebidensya na, Glenn. Sinungaling ka.
Kung ang sinasabi ni Sir Ryan ay hindi talaga nanggaling sa kanya, no, yung pagpapakalat na yan, actually nasa linya po natin ang anti-cybercrime group ng PNP Crame. And they have the means to determine kung sino talaga, no, kung kay Sir Ryan talaga, no?
Opo.
Sir Ryan?
Opo, ma'am.
Okay. Sir Ryan, bakit pinagbibintangan niyo po si Sir Jerry? Gayong yung mga pictures po is kayo naman po ang kumuha. So paano yan mapupunta po sa cellphone po ni Jerry?
Kasalanan mo lahat, Glenn. Ha? Ano pa ni pang pangsisend mo pa sa pamilya ko? Wala na akong pamilya dahil sa'yo. Ha? Anong ginagawa mo? Pagbayaran mo talagang ginawa mo sa akin. Wala na akong anak dahil sa'yo.
Ma'am, hindi po yan totoo.
Hindi totoo.
Ang inamin po yan ng lalaki, ma'am.
Sinungaling ka. Grabe.
Inamin ng lalaki yan na siya yung dahilan, ma'am.
Sinungaling kang gago ka.
Inamin yan doon kay Agnes, ma'am.
Okay, Sir Ryan,
Sinungaling ka.
Tanong niyo na lang po.
kasi puro kasinungaling. Ang para lang malinaw, bakit niyo po sinisisi po si Sir Joel para malinaw din po sa amin?
Sinungaling kang gago ka.
Ma'am, si Joel po yung nag-send sa akin nan, ma'am.
<laughs> Ang kapal naka-block, ma'am. Sinungaling talaga yan, ma'am.
Tapos,
So si Sir Joel po ang nagkuha, pinasa lang po sa inyo.
opo, ma'am, pero ano, ma'am, hindi po ako nag-post, ma'am.
Pero kayo po ang nag-post.
Yung ako, ma'am,
Sinungaling kang gago.
Ay, ma'am, huwag mo tayo magmura, ha?
gamit.
Sabi pa niya, magkaso daw ako. Sabi po niya, sir, magkaso ka kung may abogado ka, may pera ba daw ako? Kasi daw siya, may kuya siyang abogado, sir.
Okay.
Kapitbahay daw nila, sir. Parang ang liit ng tingin niya sa akin, sir. Porkit nga, wala akong pera. Ganyan yung ano niya sa akin po.
Okay. Ma'am, ganito ha. Kasi dinedenay sa ngayon ni Sir Ryan Glenn Sukat, no, itong pagkuha at pag-distribute ng mga masiselang litrato Okay? In fact, meron siyang ina-identify na Joel daw, okay, kung ano man yung pangalan po niya, na siya daw kumuha.
Ma'am,
Ryan, ha, dinedenay po ninyo na kayo ang kumuha ng litrato at nag-distribute.
Sino po ito?
Yan po, siya po nag-send niyan po, ma'am.
sir, ganito po yan, sir. Ganito po.
Yan po.
Ang sabi po niya sa akin, sir, yung pong kumuha ng picture ng yung boyfriend niya, ang sabi po niya, hindi niya po idadama yan, sir.
Oh, ayun po, ma'am, yung chat niya po. Yan po yung chat niya po.
Kasi yun po yung kasama niya ngayon, sir. Naghiwalay na po yung mag-asawa, sir, dahil sa kanya.
Wow, dahil sa akin ba talaga? Wag mo, hindi yung issue natin dito, Glenn.
Totoo, sir.
Ang issue natin dito, Glenn, yung ano natin, Glenn, yung pagpo-post mo, nagpapahiya ka sa pamilya ko. Yun ang issue natin dito, hindi yun ang issue natin, di ba? Naintindihan mo ba?
Opo. Oo, naintindihan ko.
Di ba ang sabi mo pa, wala akong pinag-aralan, ikaw may pinag-aralan ka, dapat yun ang isipin mo. Ha?
Naintindihan ko. Nag-usap na tayo dyan. Inamin ko lahat yan para matahimik tayo.
Nag-usap about what? Ha? Nag-usap about what? Wag mo.
Nag-usap tayo, Nan. Nagpabayad ka sa akin ng 10,000.
Hindi. Hindi. Ako, yung kahiyaan ko magpabayad.
Nag-usap na tayo, Nan.
Ako, Glenn, hindi. Hindi. Sinabi mo pa sa akin, may abogado ka? Porket ako wala akong pera pang abogado? Pagbayaran mo lahat yung ginagawa mo sa akin.
Sir, kausapin niyo na lang po yung asawa, sir, ng lalaki.
Ba't napunta ka sa asawa? Wala yun, hindi yung issue natin dito. Hindi yan ang issue natin.
Para po sila po magpapaliwanag sa inyo po, sir.
Ganito ha, ganito, no?
Kasi ganyan.
Obviously, ma'am, yung pagkuha, no, without your consent of these kinds of photos, ito po ay pinaparusahan ng ating batas, no?
Opo.
Ito ay under the Anti-Voyeurism Act, okay?
Opo.
Mabigat po yung parusa nito, no?
Opo.
At ang nakikita ko po dito, ha, base doon po sa nakwento nyo kanina, hindi lang iisa actually yung violation dito, no? Shari, pag sinabi po nating photo voyeurism, hindi lang po yung pagpapakalat. Hindi lang po yung pagpapakalat ang pinaparusahan ng batas. In fact, pati yung unconsented na pagkuha ng photo.
Ma'am, wala na po kami.
So dalawang violation ang nakikita natin dito, no? Ang tanong, sino ang may kasalanan dito, Shari, no?
Mhm.
And given na dinedeny naman ni Sir Ryan, although sabi ni Ma'am Ching na may mga conversations daw na talagang si Sir Ryan ang may kagagawan nito at inamin daw po niya ito.
Yung siya.
Magandang hapon po, Lieutenant.
Attorney, good afternoon po and good afternoon din po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng programang ito.
Ayan. Lieutenant, no? Andito po kasi sa tanggapan ni Senator Raffy, nakakalungkot, no? Kasi isang babae po na Pilipina ang napahiya, no? Kasi nga yung kanyang mga litrato, unconsented to start with, ay ipinapakalat sa social media. At meron siyang hinihinalang kumuha at nagpapakalat po nito, although dinedenay naman. Hihingin po namin ang tulong ng ating PNP Anti-Cybercrime Group Para maimbestigahan, ma-identify at mapanagot ang sinumang pong nagpakalat nitong mga litrato po na ito. Maari po ba yon, Lieutenant Arancilio?
Yes po, attorney, nakakalungkot talaga po yung ganitong klaseng pangyayari na meron tayong kababayan na naman na biktima ng cybercrime, most especially. Yes, tama po kayo. Ito po ay Anti-Photo and Video Voyeurism Act na violation. And since ginamitan po ng ICT, pasok na pasok po ito sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Bukas po yung opisina namin, yung pinaka-headquarters po namin ay sa Camp Crame. Anytime po, pwede niyo po kong hanapin para i-assist po natin si ma'am na magko-complain po.
Ayan, no? Opo, no? Kasi sa mga ganito naman, I understand po ang ating kapulisan have the capabilities para i-identify. Meron, kasi pag mga online posting naman yan, Shari, may unique naman na mga addresses yan.
Yes.
Sir Joel, magandang hapon po.
Yes po. Magandang hapon din po. Yes po.
Ipinapasa sa inyo yung bintang, kayo daw po yung nagpakalat ng mga masiselang litrato. Anong masasabi nyo doon?
Ay, hindi po, wala po. <laughs> Ba't ako po magsisira ng ganyan?
Wala niyang
Wala naman po, hindi po ako nag, ano, ng mga ganyang picture.
Eh, bakit kayo, okay, bakit po kayo yung pinagbibintangan, sir?
Nandadamay lang siya. Eh, may galit lang sa akin. Sinasabi niyang ako na gano'n. Wala naman siya patunay na ako nag-send sa kanya, gano'n.
Okay. Kayo po kasi ang tinuturo, sir, ni Sir Glenn, Ryan Glenn.
Wala. Galit lang po yan sa akin, kaya dinadamay niya ako sa ganyang ginawa niya eh.
So kayo sir ay kampante kayo na sabihin na hindi nanggaling sa inyo itong mga litratong ito.
Yes po. Yes po. Ba't ko sisiraan po eh? Girlfriend ko yun eh.
Okay. At actually, isa pang magandang itanong dito kay Sir Joel.
Sir, sir, sir po,
Joel, bakit galit sa'yo si Ryan?
sir,
Eh, brinikan niya, iniwan siya ng girlfriend niya eh, kasi sa akin na gano'n eh. Sa akin pumunta yung ano niya, kaya nagalit siya sa akin eh.
sir, ang makapagpatunay po talaga dyan, sir, kasi ay, ang sabi po ni Ching, sir, hindi niya idamay yan si Joel, sir. Ang makapagpatunay po na yung asawa mismo ni Joel, inamin po yan ni Joel sa asawa niya na siya po ang dahilan bakit kumalat yung picture na yun. Kasi siya po yung nagpicture ng sir. Sila po magkasama sa kwarto, sir.
Sinungaling ka talaga.
Totoo po yan, sir. Hindi po ako nagsinungaling, sir.
Sinungaling ka talaga, sinungaling kang ka.
Ang sabi mo ay uunahin mo itong mukha niya, tapos ay i-cover photo mo din.
Opo.
I-cover photo mo yung nude, tapos yung ifo-focus mo yung kanyang ari doon sa My Day.
Which is ganun naman talaga yung nangyari, eventually. Anong masasabi mo doon,
Sir,
Siya
Ryan?
Sir, sa inyo po ito eh.
talaga po. Siya talaga po, sir.
sir, totoo po yan, sir. Inamin ko po yan, sir,
Yeah.
Kaya nga sir, kaya nga po sir, totoo nga po, sinasabi niyo pong ina-admit niyo.
dahil po sa galit.
Pero kasi sir, patuloy niyo pa rin sinisisi si Sir Joel. Kaya inaalam po namin, bakit niyo po inaakusahan sir si Sir Joel? Gayong inamin niyo naman at base po dito sa mga screenshot, kayo po ang nagbabanta talaga, sir.
Opo.
At Ginamit niya yan as ano
Ma'am, ano ganito po, ma'am. Ganito, ma'am.
pang blackmail.
Hindi, ma'am.
Opo, at saka sir, hahanapin ko pa yung ebidensya po, sir. Sabi po niya, sir, ipapatay po niya din po si Joel po. May chat po siya, tapos po yung naka-screenshot po, may chat siya doon, ito yung kapatid ng papatay ng mahal mo.
Okay. Sir Ryan, ako I'm just curious, no? Bakit mo tatakutin ang isang tao na ipopost mo ang kanyang nude photos if in the first place wala kang nude photos niya?
Sana maintindihan niyo po ako. Nadala lang po ako sa galit.
Hindi, pinipilit nga kitang intindihin eh. Pero tulungan mo naman ako.
Opo, sir. Opo, sir. Ganito po kasi yan, sir. Yung picture na yan, sir, hindi po yan makarating sa akin kung hindi po yan sinisini Joel sa akin. Kasi sila po magkasama doon sa kwarto na yan, sir. Totoo po yan.
Ryan, hindi mo ata ko narinig kanina. Ang sinasabi ko sa'yo, magkaibang violation sa batas yung pagkuha ng photo at yung pag-distribute ng photo. So kung ang sinasabi mo, assuming na tama ka, si Joel yung kumuha ng photo, pero ikaw yung nagpakalat, edi ikulong namin kayong dalawa. Ganun lang naman yun eh.
Opo, sir. Naintindihan ko po. Inamin ko po yan, sir.
So inaamin mo ngayon na ikaw yung nag-distribute, pero ang hindi mo inaamin ay hindi ikaw ang kumuha ng litrato.
Opo, sir.
Okay.
Tapos ganito po, sir, may dagdag pa po ako, sir.
Sige, ano yon?
Yung pagpakalat po doon sa picture niya, sir, hindi po ako nagpakalat yan. Yung mail po, sir, yung si mail po, yung kasama niya sa trabaho po, sir.
Ang dami ng mga versions, ang dami ng tao, no, ang sinasabi natin nagpakalat.
Nadamay po, sir.
Apparently, ma'am, ang sinasabi ni Ryan, ang dami palang may access doon sa mga litrato po ninyo. Parang hirap paniwalaan, no?
Opo.
Who in the right mind ang i-distribute ang sarili niyang mga litrato?
Kaya nga po, sir. Siya lang po nagpakalat, sir, eh.
Okay? Who would expose herself to the shame?
Pati yung anak kong minor, sir, sinisindan niya, sir.
Ganito, Sir Ryan, no? Kung yan ang version mo, you should cooperate with the investigation. Kasi lumalabas talaga dito, ano, diyan sa binasa nga ni Shari na conversation, eh, ikaw talaga madidiin dito na kung gusto mo talaga and you will maintain yung narrative mo, eh you might have to cooperate with the investigation. Kausap ko na si Lieutenant Arancilio dito kanina.
Sir, inamin ko naman po yung pagkamali, sir. Yung pag ano doon, sir, pero ang sa pagkuha lang po ng video, sir, yun lang po yung hindi ako.
Hindi nakaintindi eh.
Pero sir, sana po maintindihan niya ako.
Hindi nakaintindi.
Nag-usap na po kami ni Ching dyan, sir, na humingi siya sa akin ng pera, sir, para hindi niya ituloy yung kaso, sir.
Pero sir, eto ha, hindi, kahit intindihin kita, hindi, I'm not the person na kailangan umintindi sa'yo actually.
Ang kapal.
Si Ma'am Ching yung nabiktima dito. Hindi ko naman litrato yon. Okay, hindi naman ako yung napahiya on social media.
Opo, sir.
Sir, pwede ko po
Dahil sa'yo, hindi na ako kinausap sa pamilya ko. Dahil sa'yo.
Oh, pakinggan mo, ano ma'am,
siya
Hindi mo.
anong naging epekto sa inyo nito?
makausap, sir.
Sir, hindi ako makapokus ng trabaho. Ako, yung anak ko, ayaw na ako kausapin sa mga anak ko, sa mama ko, sa mga kapatid ko po. Dahil sa kanya po.
Pwede ko po makausap si Cheng.
Stress na stress na ako. Oh, ano ngayon, Glenn? Sana yung tapang mo?
Love, ano po ba talaga plano mo, love? Di ba nag-usap na tayo na ano?
Ano?
Ano ba po talaga plano mo?
Ano plano ko?
Sinabihan na kita.
Ipakulong tigaga. <laughs>
Sabi mo sa akin, hingi ka ng 20,000 sa akin para iurong mo yung kaso.
Ang kapal mo. Yung kahiyaan ko ba, hindi mabayaran ng pera, Glenn. Hindi mabayaran ng pera yung kahiyaan ko.
Eh, ang sabi mo sa akin,
Tandaan mo yan.
sabi ko, sige, 10,000 lang kaya ko.
Ang kapal mo.
Pero dadagdagan ko yan.
Ang kapal mo.
Nandito, nakabigay na ako sa iyo ng 7,000.
Hindi, nandito na din ako eh. Nandito na din ako.
So inaareglo ba ni Sir Glenn? Ganun ba yung
Ay, hindi po. Gusto niya po magbayad sa akin pero hindi po ako
Opo, may ano po ako, sir.
for the damage?
pumayag po. Opo. Paano naman yung kahiyaan ng pamilya ko? Paano naman yung anak ko?
Sir, may conversation po kami, sir, na pumayag po yan.
Hindi, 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 hindi na ako makauwi sa amin dahil sa'yo. Alam mo yan.
Sir, wala na po akong magawa kung yan ang gusto niya, sir.
Una sa lahat, you cannot really blame si Miss Ching kung bakit ganito yung nagiging reaction niya, no? Siya yung napahiya.
Opo, naintindihan ko po siya.
Okay? Kayo, nagkarelasyon kayo. Siyempre, along the way, pinagkatiwalaan niya kayo, nagmahalan naman kayo siguro. Pero you would not expect that you would go this far. Bakit naman umabot sa ganito? At yung ginawang, ano, in-story daw, ginawa pang with focus on the private areas. Hindi gawain ng matinong tao yan.
Opo, sir, naintindihan ko po yun. Nadala lang po ako sa galit, sir.
Oh, kung magalit ka, hindi tama rin na ganyan yung gawin mo, no?
Nadala lang po ako. Sir, sana po mapatawad ako ni Ching, sir. Kasi nag-usap na po kami nan, sir. Tinanggap po kami. Nagka-okay na po kami, sir. Pero noong Lunes na inaway niya ako, sinabihan ko siya na, love, ayaw ko na. Stress na ako. Araw-araw mo ko inaaway. Tapos tuwing inaaway mo ako, lagi mo ko sinasabi na ipakulong mo ako. Sabi ko, may usapan na tayo na
Siyempre. Anong ginagawa mo sa akin? Ha? Nung last Monday, nag-depost mo pa yan eh. Di ba?
hindi po ako may hawak ng account mo. Hindi.
Ang kapal mo, anong hindi hawak?
Wala po akong hawak na account mo. Alam mo yan. Alam mo yan sa sarili mo. Ang naghawak ng account mo, si Joel. Alam mo yan.
Sa mga nakalap natin, no, na mga information, ano po ang balak niyong gawin ngayon?
Opo. Magsampa ng kaso po, sir.
So, porsigido ka na na magsampa ng kaso.
Opo. Opo.
Kanino? Kasi sabi kanina, si Ryan Glenn yung nagpakalat, pero si Joel yung kumuha.
Kay siya, sir, kung sino po, sir, nagpo-post, nagkalat ng picture ko, siya po yung sasampahan ko ng kaso. Siya po mismo po.
Si Ryan.
Yes po.
Pero kung mapatunayan na si Joel yung kumuha ng mga yon, kakasuhan mo rin ba?
Alam ko, oh yes po, kung siya po.
Okay.
Pero alam ko sa sarili ko po, sir, eh, siya mismo, sir. Eh. Hindi ganyan si Joel Cabasto, sir, nga tulad niya po.
Oo. Pero in any case, no, Ma'am Ching, in any case, Ma'am Ching, no?
Love, love, huwag ka na magsinungaling, love. Maawa ka naman sa akin.
May awa na ako.
Maawa ka sa akin. Huwag ka naman magsinungaling.
Pinagbigyan na kita last 2023. Anong ginagawa mo 2023? Pinagbigyan kita, Glenn.
Love,
Pinapatawad kita.
maawa ka sa akin. Huwag ka naman magsinungaling. Alam mo yan sa sarili mo.
Hindi ako sinungaling, Glenn.
Kayo si Joel.
Hindi ako katulad mong sinungaling. Hindi ikaw ang biktima dito.
Kayo si Joel magkasama dun sa kwarto na yan.
Hindi ikaw.
Kayong dalawa. Ako pa makakuha ng picture na yan.
Kasi sinungaling ka.
Ay kayong dalawa magkasama.
Sinungaling ka.
Love, kayong dalawa magkasama sa kwarto. Ako kukuha ng picture niyo.
Ang galing mo talaga.
Isipin mo yun.
Saan na ba yung tawa mo habang nagpo-post ka?
Isipin mo yun.
Tumawag ka sa akin, nagpo-post ka. Ang lakas ng tawa mo.
Isipin mo mabuti yun.
Pero habang ako, ano ako?
Isipin mo. Isipin mo mabuti yun, love.
Isipin mabuti, nag-isip na ako ng mabuti, Glenn.
Isipin mo.
Nag-isip na ako ng mabuti, anong dapat gagawin ko? Kaya kahit hindi ako nakatrabaho, nagpunta ako rito.
Sir, sa totoo mo lang, sir. Doon po lang niya nagagalit, sir, noong inaway niya ako noong Lunes, sir. Pero okay po kami nung mga nakaraan, sir.
Hindi. Okay.
Kahit inaway niya ako.
Kasi hindi ko alam magpunta dito.
Lieutenant Arancilio?
Yes, attorney. Good afternoon, sir.
Ayan po. Lieutenant, no? So ang dami nating nakukuhang mga information ngayon dito and I think they would be helpful in your investigation. Pero other than that, kami din po dito, no, si Ma'am Ching Delphine will give you pa yung other relevant documents para makatulong, no? Para kung hindi man lamang si Ryan Glenn ang kailangan mapanagot dito, then by all means, lahat ng involved, panagutin natin. This is not right. Okay? At sana wala tayong pinapalampas na kung sino man na nagpapakalat ng mga ganitong klaseng litrato. Especially sa ating mga kababaihan kasi alam naman natin yung humiliation, yung embarrassment. Sabi nga niya kanina, pati yung pamilya niya, di na siya pinapansin. So, sana po, no, matulungan niyo po kami. Matulungan natin si Miss Ching para i-identify natin sino yung kumuha in the first place. At kung sino yung nagpakalat, sasampahan po natin ng kaukulang reklamo.
Yes, attorney. Anytime po, pwede pong pumunta yung team ng Tulfo tsaka yung complainant po sa office namin. Open po kami 24/7 to help you po.
Ayan, ayan. Maraming salamat, no? And we are very thankful dito po sa inyo, Lieutenant Wallen Mae Arancilio, and of course, the entire Anti-Cybercrime Group ng ating Philippine National Police. Maraming salamat po sa inyo, Lieutenant.
Thank you din po, attorney, and God bless po sa program ninyo.
Okay. We will respect your decision. Kung kayo talaga ay porsigido na
Kumuha ng picture sa'yo, love.
Opo.
na magsampa ng kaso, we will even help, no?
Sige, thank you po.
Kasi kilala nyo naman si Senator Raffy Tulfo.
Love, alam mo yan, love.
Opo.
Malapit sa kanya, no? Yung mga inaapi at ito extreme case kasi kung tawagin itong mga ganitong pangyayari, Shari. In fact, yung batas natin mabigat po, no? Yung parusa na ipinapataw sa mga ganitong klaseng gawain, no?
Opo.
I recall it correctly, nasa Siguro 3 to 7 years of imprisonment yan ang ipinapataw po ng ating batas. Pero mama, I just want, no, on a side note lang naman, no?
Opo.
Kasi kanina, no, nabanggit lang din, ha, kayo ay nakipagrelasyon sa married person. Of course, hindi rin naman natin ito-tolerate yung mga ganyang klase. Pero of course, pag mga ganyan siya, ang aggrieved person naman is yung babae, no, yung wife ni Sir Joel sa Sabedo.
Opo.
Pero as of now, wala naman kaming natatanggap na reklamo.
Wala po.
Pero let's learn, no? Matuto po tayo sa mga ganitong experiences, no? Sa lahat po ng mga nanonood diyan, yung mga ganyang klaseng litrato, alam nyo, pinagkakatiwala mo yan, pero baka in the end, maling tao na naman.
Oh, ano?
Love, alam mo yan, love, kung sinong kumuha ng picture sa'yo. Alam mo yan kung sinong kasama mo sa kwarto, love.
<laughs> Inamin mo na, tapos babawiin mo na.
Alam mo yan, hindi tayo magkasama. Matagal na tayong hindi nakita.
Inamin mo na. Sino nag-send sa kapatid ko?
Napakatagal na. Alam mo yan, love.
Sino nag-send sa kapatid? Alam ko nga ikaw nagsisend eh.
Makonsensya ka naman.
Tinawanan mo nga ako eh.
Makonsensya ka.
Huwag mo ako matawag na love.
Oo, makonsensya ka naman. Makonsensya ka.
Dapat ikaw makonsensya. Wala na akong pamilya dahil sa'yo. Ha? Ilang buwan na hindi ako kinausap sa pamilya ko.
Nag-usap na tayo.
Ha? Ilang buwan na hindi ako kinausap ng pamilya ko.
Nag-usap na tayo na ano.
Gusto ko nang umuwi sa probinsya. Hindi na ako makauwi. Wala na akong mukha ipakita doon. Alam mo yan.
Sabi mo pa nga sa akin eh. Uuwi ka doon, kukuha ka ng ticket. Binigyan kita ng 2,000, kukuha ng ticket.
Oh, ano? Ano sabi ni Mama? Ano sabi ni Mama? Uuwi ka lang dito kapag sampahan mo ng kaso si Glenn. Kaya, nagsikap ako kahit walang-walang pera ako. Kahit wala akong trabaho, nagpunta ako dito para matulungan ako. Masampahan ka ng kaso.
Alam mo yan sa sarili mo, nag-usap na tayo ng maayos, nag-usap na tayo.
Usap maayos.
Nag-usap na tayo ng maayos tungkol dyan.
Noong last Monday, anong ginagawa mo?
Alam mo yan.
Nag-post ka. Bigla mo dinilit. Hindi ko na-screenshot. Nag-my ka pa.
Wala akong minamaydi sa'yo.
Sinungaling ka.
Alam mo yan sa sarili mo.
Sinungaling ka. Sinungaling ka.
Alam mo yan. Alam mo yan. Huwag kang magagawa-gawa ng hindi ko ginagawa.
Hindi ako gagawa ng kwento, Glenn. Hindi. Mas lalo mo ako pinaano ah.
Sige po, Ma'am Ching, sasamahan po namin kayo sa Camp Crame po, sa Anti-Cybercrime Group para makapaghain po ng kaso, para mai-trace na rin po natin sino nagpasa, sino nagkalat.
Sige po.
Opo. Kay Police Lieutenant Wallen Mae Arancilio.
Thank you po.
Thank you po, no, Ma'am Ching Delphine.